Okay guys, so umuulan-ulan eh, kaya hindi tayo makapunta sa farm, kaya kain na lang muna tayo, yun o, pansit o, di ba? Saktong-sakto lang, di ba? Delicious. <laughs> So, ano ba na nangyari sa Pilipinas, Goam? Di ba parang yung mga may trabaho, mas pinapahirapan. Tapos yung mga tambay, yung mga tamad, sila yung mga pinapaboran, no? Dapat baligtad kasi, GoFam eh. Para sa akin ha, inom lang muna ako. <laughs> Para sa akin, ano, dapat mas ini-incentivize natin, GoFam, yung ano, yung mga may trabaho para ma-inspire yung mga tambay. Yun, baligtad kasi tayo eh. Mas, ano yun, binibigyan natin ng ano eh, ng premyo yung pagiging tamad, GoFam. Labo yun pag ganun. 'Di ba? Kasi nga syempre yung gobyerno, kailangan niya ng madaming tax. Para sa akin ito dapat yung mga taong walang trabaho, ano, mas tinuturuan natin sila, kumbaga ano, anong tawag doon? Ine-enable natin sila, GoFam. Rekta na, wag na yung ano, wag na yung diploma. Ayaw nga nila mag-aral eh. Kayo naman. Basta ano na yan. Kunwari, yung mga skill na, operator ng backhoe, loader, alam mo yun, mag-welding, magsemento, ayan, diretso na. Yung mga nagmamanicure, naggugupit, diretso na kaagad. Kasi tayo, madami tayong laborer eh. So, tapos, dapat eh, naisip ko eh, ano, yung mag-invite ng mga investor. O di kaya, yung mga skilled na laborer natin, yun, papuntahin natin sa ibang bansa. Yun, ganun dapat yung ano, yun yung naiisip ko eh. Diba? Meron ngayong ano eh, meron ngayong experiment na ginawa, GoFam. Pinagsama yung mga ano, yung matalino, hindi masyadong matalino, tsaka yung mga bobo. Excuse na lang dun sa term na bobo ah, mamaya may magalit na naman. Ayain na naman ako ng suntukan. Diba? So pinagsama yon. Tapos ang ginawa nila, GoFam, binigyan sila ng parang exam. Okay. Eh di syempre natural, mataas na nakuha ng mga matatalino. Tapos yung mga sakto lang, sakto lang din. Tapos yung mga hindi matatalino, eh talagang bagsak nga sila. Tapos, ang ginawa, doon sa pangalawang exam, in-announce ngayon, merong reward doon sa pinakamataas. Yun. So, pina-exam sila ngayon ulit. So, alam niyo yung nangyari? Yung mga magagaling, mas gumaling. Kasi may reward na eh. Tapos yung mga hindi masyadong magagaling, Tumaas din yung performance nila kasi alam na nila eh, may motivation na eh. And ganun din yung mga hindi masyadong, alam mo yun, yung sabihin na natin ano, hindi kagalingan, nag-improve din yung performance. Yun. Ngayon, ginawan ulit ng experiment, GoFam. Ito malupit. In-announce nila ngayon na kung anong nakuha nung pinakamataas, eh yun na ang makukuha nung lahat. O di syempre, tuwang-tuwa ngayon yung mga ano, di ba? Yung mga hindi kagalingan, GoFam, kasi kung ano yung nakuha ng pinakamataas, yun yung makukuha nung lahat. Yan. So, pina-exam sila. So, nung una, syempre, yung mga magaling, nandun pa rin yung performance nila, hindi masyadong kagalingan, steady lang din. Tapos yung mga bobo, sabihin ko na lang, eh, wala na. Ayaw na mag-aral kasi nga, ayaw na mag-perform kasi nga, eh, kung ano nakuha nung pinakamataas, ganun din yung kuha nila eh. So, pinagpatuloy nila yun. Inulit pa nila ulit yon hanggang sa dumating yung point, GoFam, na even yung mga matatalino na, ayaw na rin mag-perform. Kasi nga, para sa kanila, bakit pa ako magpe-perform? Eh, yung nakukuha namin, eh, ganun din yung makukuha ng mga hindi nagpe-perform. Okay. So, alam nyo, GoFam, ganyan na rin yung ano. Nakalimutan ko tuloy kumain. Ganyan din yung nangyayari dito sa Pilipinas, GoFam. Kasi nga, kung sino pa yung mga masisipag, kung sino yung mga lumalaban ng patas, GoFam, sila yung pinapahirapan. Tapos yung trabaho nila, kanino binibigay? Yung mga buwis nila, kanino binibigay? Binibigay sa mga tamad, sa mga tambay. Ayan. So, anong nangyari ngayon tuloy? Even yung mga masisipag na yun, GoFam, lumalaban na rin ng patas. <laughs> Ayaw na rin magtrabaho. 'Di ba? Ayun yung napapala ng mga ano, GoFam, yung mga ayuda. Kung para sa akin ha, tigil na natin yung ayuda. Tapos, mag-invest tayo sa livelihood. Ano yung pwede natin nilang ano, nilang maging trabaho, 'di ba? Sabi nga, sa may sinabi yun eh, 'di ba? Wag mong bigyan ng isda, turuan mong mangisda. Hindi ko alam kung saan yun, pero parang pamilyar <laughs> yung mga katagang yun, go. So, yun yung para sa akin. Sarap nito ah. Shanghai. Ayos to ah. Okay. So, yun nga, ma'am. Para sa ganon, lahat ma-inspire na magsipag, maghanap buhay.